Mag-reunion kayo. Ha? Baka naman pagkainan ako hindi mo pakainin. Ha? Papakainin mo ako. Punta nila dito, Nay. Oh. <laughs> Kaya kayo magpagaling, ha? Nanay. Para tayo mag-atsyanggi. Para pagdating ng mga anak mo ay tayo magkakainan, ha? Ano, nanay? Gusto mo silang umuwi dito, Nay?
Guys, uh, pang ilan ng therapy ito? Pang lima na ano?
Mm. Oh.
Guys, pang lima ng therapy na ito.
Ano, nanay?
Relaxing na si inay.
Ano, Nay? Gusto mo silang lahat umuwi, Nay? Nanay?
Nilinisan ko na si inay, yung diaper. Binihisan ko na. Ginamot na namin pati yung sugat niya. So, ito yung therapy ngayon. Pagkatapos nito, pauwi na rin kami sa bahay. At kailangan din naman ako ng anak ko. May meron din naman akong obligation, yung anak ko. Siyempre, ano, kailangan abyarin ko.
Nagiginhawaan ka, nanay? Ha? Ano yan? Ano mga, mga kapatid mo? Lahat ay sila hindi
Kahit ibilin yun, hindi magsidatingan.
Sabi ko, Mary, yun yun.
Ayaw talaga. Matigas ang ulo ng ito.
Saan si nanay? Nakatulog ulit ng maayos si nanay.
Hmm.
Dito.
Inay! Wala na namin gagawa sa bahay. Wala na, inay.
Wala ka bang mga kontak?
Inay! Iniwan mo ako. Inay! Inay, mahal na mahal kita. Alam mo yan. Alam mo yan. Mahal na mahal kita. Alam mo, inay, alam mo yan. Inay.
Para sana ay ano, pagka dito sa dadalhin, hindi mo alam.
Inay ko.
Kaya,
Inay.
Hindi, hindi ngayon, no? Mga hindi pinalam din yung mga kontak ng mga sa ay
Inay. Inay ko. Inay.
Pagbago.
Inay.
Nasa Korea.
Inay.
Buwan bago sila
Inay, natutulog ka na ngayon. Parang tulog ka lang, inay. Inay, huwag ka nang gising, inay. Ah, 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 ah.
Ang tambis niyang kaha, isang araw, Pitugo.
Gising, inay.
Nabisuhan ko kanina siguro mga twelve. Hindi na siya nag-iirgo sa Pitugo.
Inay, bakit ka bumitaw? Hindi ka lumaban. Di ba sabi ko, laban lang tayo.
Sabi ko nung lagi na ko, inay, kita na.
Bakit ka bumitaw?
Pitugo.
Bakit ka bumitaw, inay?
Kanina talagang masama ng
Bakit mo kami iniwan?
Hindi.
Inay, inay, hindi mo na naranasan yung funeral na maayos na lugar, inay. Inay, magkikita ulit tayo sa pangalawang buhay. Sana maayos na, inay. Inay, bahala ka na kay inay. Iniwan na kami ni inay. Itay, kasama mo na si inay. Nagparamdam ito noong isang araw. Yung dibdib ko ang sakit. Inay, na, naramdaman lang kita, inay. Alas kwatro y media ng ano, umaga. Naram gabi yun, umaga. Inay, di na ako nakapunta dito dahil ano, katrangkaso ako. Ayaw lang kita malaliman dahil ano, masama talaga sa pakiramdam. Pasensya ka na. Inay, mahal, mahal kita.
Mababaw na nga ito, kundi yung, yung butas malalim, gawa ng
Lagi mong tatandaan yan, inay. Mahal na mahal kita, inay.
malala, malalalim yung butas.
Inay, inay, lagi mong tatandaan.
Tapos na yung butas bago sa tagiliran dito.
Inay, matulog ka ng mahimbing.
Ang lalim din.
Kasama mo na si God. Mahal na mahal ka namin, inay, ha? Inay, dadalhin ka namin doon sa Pitogo.
Diabetes.
Inay, mahal na mahal kita, inay. Matulog kang mahimbing. Kasama mo si God. Alam kong kapiling mo na si Itay. I love you, inay. I love you. Tulog ka na.
Ito yung pinakamasakit kasi uh, nilibing na. Nagpakita yan si inay sa akin dalawang beses. Sa inuupa niya sa bangko. Nakaupo lang siya. Yung pangalawa, nag-aabyad ako ng higaan ng, ng sapin ng kaman ng higaan. Naka, nakasilip siya sa ano, pintuan. Ang ganda ng smile niya. Yun ang huling nagpakita siya. Kasi kinausap ko siya na huwag na magpakita. So, ngayong araw na ito, kaarawan ng ni inay, araw ng birthday niya. So, ginawa ko lang itong video na ito kasi kahit na pumanaw na siya, sariwa pa rin dito ang alaala. Inay, miss you. Hirap mag-move on. Kasi ikaw yung gusto kong makasama, ikaw naman yung nang-iwan. Naalala talaga kita pag ako'y nalulungkot. Iyak, miss na miss kita. Kasi iba yung buhay ka, biglang madaya ang oras kasi biglang kang nang-iwan. Dati ako nabalik sa England, ngayon ikaw naman yung nang-iwan. Kaya sobrang mahalin ninyo ang inyong magulang hanggat sila'y buhay pa, kasi pag wala na sila, kaya kami hindi mo maiisip ang, pag, ang lungkot at ang sakit. Itong araw na ito, ang bagyo, tama ang putik sa gilid ng grave ng inay. Naman. Pinaayos ko na ito. Tsaka
Parang wala
pina simento ko yung gilid yun na siya yung hindi na magputik.
Nabidyoan ko naman ko yun. Ah, uwi na tayo. Send ko na lang ha.